Kay naa man lagi tay pangandoy sa atong kinabuhi, mao nang dili jud ta mo undang ani atong kalaki, ani atong pag-vlog-vlog lagi. <laughs> Mga unta ang among sud-an ani kay uh, sari-sari nga gulay. Mm. So kay naa man tay pangandoy, adi jud ta moundang ani. Nya, siyempre magpasalamat ta sa mga tao nga tumulong sa atin, nag-support sa atin. Lalong-lalo na yung mga taong pumasok sa live ko nung Lunes, mm, July twenty-one, sa mga pumasok na mga kaibigan natin dito sa Y T. Uh, meron tayong walong good, uh, eight good people na pumasok sa ating live. At syempre sa lahat, sa lahat ng mga kaibigan natin saan mang sulok ng mundo sa makapanood ng ating sa aking video na ito, maraming maraming salamat. And of course, ito na nga, ito yung mga pumasok sa live natin noong Lunes. Ang unang pumasok si Ma'am Tisay Veronica. Maraming salamat. At pumaka, pumapangalawa si ako si Dons. Thank you so much. Pangatlo si Ma'am Botangera Mix Vlog two point zero. Thank you, thank you so much. And also to Croco Empire Channel, thank you so much. And to Ate Ima T V, thank you, thank you, thank you. Og daghang salamat Ma'am Princess Priya number six. And of course, our friends mm, na always present sa ating live, Shuli Hatten, thank you so much. Og kang Uncle L M E T V Vlog, daghang kay salamat call sa imong suporta, sa imong mga pasilip. Og mga unta ninyong tanan. Mm. Kay human naman tagpasalamat sa atong mga uh, ating mga guest, uh, ating mga uh, tawag nito, bisita nung Lunes. Magpadayon lang yapon tag live. <laughs> Bahalag mingaw, tuloy-tuloy lang ang ating pakikipagsapalaran. O, di ba? So, tapos na tayong kumain. Ayan, inom tayo ng tubig dahil kailangan natin ng tubig. Then, yan lang. Thank you and God